Hello, mga pachams ko. Good evening. Tara, dinner tayo. Ang aming ulam for tonight, eto. Fried tilapia at saka nag-fry din ako ng saging na saba. Meron din ako ditong, alam niyo ba to, mga pachams? Ito yung ensaladang dahon ng ampalaya. Sarap niyan. Oh. May, yung ensalada, suka, asin, sibuyas, kamatis, konting asukal, tapos yung dahon ng ampalaya. Sarap niyan. Ibang klase yan. Tapos, eto, yung leftover kahapon, yung nilaga, pork liempo. As usual, aking banana, ay, mango. So, ayan, may juice ako dito. So, tara. Atin nang umpisahan ang dinner ko. Ayan. Natin to eh. Sarap to eh. Sarap. Diba? Ito. Ito ang pinaka favorite ko. Mahilig kasi ako maggagawa ng mga ensalada. Ensaladang talbos ng kamote. Sa lahat ng mga dahon. Especially kung ang ulam ko eh pritong isda. Basta yung prito, yan. Kapartner niyan eh, ensalada. Ensaladang mga gulay, o di ba? Ang sarap niya, pachams, mga pachams ko. Alam nyo, ito, medyo hindi siya masyadong mapait. Pero mapait naman, pero hindi masyado. Kasi binabad ko siya sa asin. O, di ba? Kaya, tamang-tama yung lasa niya. Tamang-tama sa aking pritong tilapia. O, di ba? Ang sarap, mga pachams. Ang sarap, ang sarap-sarap talaga nito, kahit ito lang. Tapos, halimbawa may daing ka, ang sarap niyan. Tikman natin tong aking mangga.
Tamis. So, yan mga pachams ko. Alam niyo naman, ang aking paborito is lagi tayong may prutas. Kasi nga, para ganahan akong kumain. Diba? So, ayan mga pachams, enjoy ko muna ang aking dinner. So, I'll see you again later. So, bye-bye for now.